Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kababayan, mga minamahal, good morning po. Ngayon po ay Ajis ng Hulyo 2024. July 10, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:35 ng umaga. Wednesday ano, Miyerkules. At medyo magandang araw, medyo maliwanag. Nais ko lang mag-vlog patungkol po dito sa bakit ayaw sumuko o bakit ayaw o bakit patuloy na nagtatago si QUIBOLOY. Ayan po ano. At ang title ko po ngayon ay Secretary ABALOS nakikiusap QUIBOLOY sumuko na. Opo, marami na pong tao ang nanghihikayat kay QUIBOLOY na lumantad na o sumuko na. Ay pero bakit ayaw? Yan po ang tatalakay natin ngayon. O bakit hindi niya gagawin yan? Yan po ang i-discuss po natin at Biblia po ang gagamitin ko. Opo. Palagay ko hindi talaga susuko dahil nga ay alam niya na napakabigat po ng kanyang kaso. Opo. At hindi lang po iisa eh. Opo. <laughs> Hindi lang kasi iisa eh. Marami kasi eh. Kaya makalusot man siya dun sa isa, ay sa iba hindi siya makalusot. Yan po ang iniisip niya dyan. Sa palagay ko lang ha. Pero dadagdagan po natin ng Bible verse. Opo. Yung isa kasi na kasalanan niya na recorded naman yan, yung lupa na ayaw ibenta ng may-ari ay namatay o pinapatay o nilusob ata yung bahay ay dato pa yun. O hindi ba? Matindi po yun ah. Ayaw niyang ibenta yung lupa niya. Pero ang nangyari ay Pinasukan yung bahay nila. Oh, hindi ba? At yan po ang kwento, yung lupa ni Nabot. Doon sa Biblia po na kung saan si Nabot ayaw niyang ibenta yung lupa niya kay King Ahab. Kasi gusto rin gawin ni King Ahab na garden. Gagawin niyang hardin. Ay ayaw niyang ibenta. Ayun din. Di ba? Yung kasalanan ni Jezebel. Di ba? O, gumawa ng paraan si Jezebel para mapatay si Nabot sa pamamagitan ng bato. Pinagbabato ng mga tao si Nabot dahil kumuha ng dalawang testigos ito si Jezebel na hindi sumusunod sa decree ng hari na araw ng pag-aayuno at prayer. Ang sabi ng dalawang testigos ay nakita namin si Nabot na hindi naman magpapasting. Ayun, pinatay siya ng mga tao. Ganun po yan. At nagalit po ang Diyos doon. Oh. 13 years after that, ayun naman, si Jezebel naman ang namatay. Ganun po yan. Naikwento ko na po sa inyo yan dati. Pero nga, ay ito nga ang tatalakay natin eh, bakit sa palagay ko ay hindi talaga susuko ito si QUIBOLOY. Ayan po, ano. Kuwan nyo po ako, subaybayan nyo po ako hanggang matapos at i-discuss ko yan ng maigi. Pero bago ang lahat po ay nais ko munang pasalamatan itong batch number 2 na subscriber natin. Ito po ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Roniel, si AB Compio, si Joey Valenzuela, Third Pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Sinario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali. Salamat po sa inyong lahat. Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hensio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oribier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan, at saka si Manuel Diwa. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Arnold, Engineer Tuto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, at saka si Kawalde Carbonil. Ugaliin po natin na makinig po sa kanila at marami po tayong matututunan. Nakikita ko po na totoo yung sinasabi nila at para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tuloy na po tayo sa ating discussion ngayon. Ano? Ang topic ko po ngayon ay yung title ay Secretary ABALOS nakikiusap QUIBOLOY sumuko na. Opo. At sa palagay ko, sa aking pakiwari ay talagang hindi talaga susuko si QUIBOLOY. At yan nga ang sasagutin natin. Bakit ayaw sumuko o bakit patuloy na nagtatago si QUIBOLOY? Ay ito po na parati ko na binabanggit po sa inyo. The wicked flee, Proverbs 28:1, the wicked flee when no one pursues.
but the righteous are as bold as a lion. Ayan po ang nakasulat sa Biblia. The wicked flee. Ngayon ay applicable po yan kahit na saan, anong bansa, anong panahon, anong lahi, o anong sitwasyon. Applicable po yan. Anytime po yan. Hindi nagbabago po ang salita ng Panginoon. The wicked flee when no one pursues, but the righteous are as bold as a lion. Ayan po. At ito si QUIBOLOY ay talagang without controversy, yung mga kaso niya o yung mga kinakarga sa kanya na kaso ay talagang totoo yan. Opo, kaya nga hindi niya maharap eh. Oh. Dinadaan na lang niya sa mga abogado, hindi ba? Kay Topacio, hindi ba? Oh, dinadaan na lang yan. O kung sino-sino pa yung mga abogado. Pero siya, hindi talaga siya haharap. Kasi nga, hindi pwedeng magkamali ang Biblia. Opo. The wicked flee when no one pursues him. Ayan po ano. Ngayon ay itong susunod po, itong Isaiah 30:17. Ang title po nito ay The Futility of Treaty and Alliances. Ayan po ano, The Futility of Treaty and Alliances. Ngayon ay babasahin ko lang po. Alam ko na na-discuss ko na ito. Kasi nga ito ang nangyayari sa mga naghahari-harian o mga diktador o yang mga tao na sumusubra sa kapangyarihan o inabuso nila ang kanilang kapangyarihan. Ito po ang nangyayari. Kaya nga, Futility of Treaty and Alliances. Ayan po ang title niyan. Isaiah 30 verse 17, a thousand will flee at the threat of one. At the threat of five, you will all flee until you are left alone like a pole on a mountaintop, like a banner on a hill. Ayan po ang nakasulat. At yan po ang mangyayari kay QUIBOLOY. Ayan po, kaya nga ito ay parati kong inuulit-ulit po ito eh.
Yung daw nagmalabis sa kapangyarihan o inabuso ang kanyang kapangyarihan, ay mangyayari ito. Opo. Walang kwenta yung mga treaty o mga alliances sa ibang tao. Wala yan. Mas susundin ito o mas mangyayari po ito kasi yan po ang nakasulat eh. Oh. He will flee until he is left alone. Kung naintindihan nyo yan, ay kailangan pa bang ipaliwanag po yan? Siya ay tatakbo hanggang siya na lang ay mag-isa. Like a pole in the mountain top. O parang poste na nakikita yan ng lahat ng tao. All eyes will see him. Ganon kay Marcos po yan. Nung si Marcos ay napatalsik, noong people power, nung si Marcos ay bago siya pumunta ng Hawaii, ay nakikita siya ng lahat ng tao. Opo, sa media, hindi ba? He is left alone like a pole on the mountaintop, like a banner on a hill. Ang ibig sabihin ay banner ay yung signboard yan, o kaya ay tarpaulin. Ay saan ba naman inilalagay ang mga tarpaulin? Hindi ba sa mga matataas na lugar, hindi ba? Sa mga matataong lugar, hindi ba? O yung mga dinadaanan, yung mga signboard, doon po nilalagay yan. Like a signboard on a hill. Ayan po ang mangyayari kay QUIBOLOY. Siya ay tatakbo o siya ay magtatago dahil nga may threat, hindi ba? May threat sa kanya eh. Pero yan ay ginawa niya yan eh. Hindi ba? Yung mga minor de edad na ginahasa niya noon o ay sabihin natin na naloko niya, hindi ba? O ay hahabulin siya niyan. Hindi ba? O ayan na nga. Hindi ba? Kaya nga, tama po ang Biblia eh. Kahit na nakipag-alliance pa siya kay Duterte, walang mangyayari dyan. Wala po. Kaya nga ang title nito, The Futility of Treaty and Alliances. Kinuha po ito sa Biblia, Noong ang mga Israel ay nakipag-treaty sila sa dito sa Kwan, sa Egypt, sa Ehipto. Kasi nga ay sila ay kinukubkob na ng Kwan eh, ng Babylonians, yung mga barbarians po yan eh, ay natatalo sila, nakipag-treaty sila sa Egyptian na baka matulungan sila. Ay wala din eh. Oh, naging alipin din sila ng mga Babylonians. At kasama na nga dyan si Daniel na kung saan ay binatilyo pa ata o medyo bata-bata pa na ginawang alipin, pero actually hindi alipin, ginawa siyang parang yung kwan, yung pinag-aral siya. Opo, pinag-aral siya doon sa Babylonians para siya ay maging opisyal ng Babylonians. Ayan sila Daniel yan. Yung mga bata o mga binatilyo na medyo magaganda ang pangangatawan, yun, o matatalino. Ayan po. Ay ito ang hindi maiwasan na mangyayari kay QUIBOLOY. Siya ay tatakbo hanggang mag-isa na lang siya. Na yan po ang nangyayari sa mga diktador. Opo, si Hitler po ay mag-isa na lang niya eh. Nung kinukubkob na siya ng mga Allied forces, hindi ba? At nagpakamatay po siya. Pumasok siya sa dungeon, yung dungeon na ginawa niya, nagkulong siya at nagbaril na siya sa sarili. Oh. Ayan po, sinunog daw ata ang kanyang bangkay dahil yun ang kwan nila, yun ang napagkasunduan. Pag namatay na siya, ay susunugin na ang kanyang bangkay. Ayaw niya kasi na kwan eh, na lapastanganin ng mga Allied forces kahit na yung bangkay niya. Kaya sinunog siya. Ganun po yan. Nililinaw ko lang po ano, yan ang mangyayari. Kasi nakasulat eh, na until he will left alone. Ang ibig sabihin niya ay iiwanan siya. Hindi ba? Oh. Ng mga alipuris niya. Hindi ba? Oh. Left alone eh. Oh.
Like a pole in the mountain top. Parang poste ng Meralco. Ading kitang-kita yan kasi nasa mountain top po eh. Oh, kahit na isang kilometro ang layo mo ay makikita mo yan. Oh, like a banner on a hill. Ayan po. Ito naman sa Psalms 23 verse 4, ito talaga ang reason eh. Bakit eh magtatago siya eh? Kasi nga hindi niya nararamdaman ang Panginoon sa kanya. Sa palagay ko lang po ha, wala sa kanya ang Panginoon o wala sa kanya ang Diyos. Ayan po. Kaya ganyan ang nangyayari. Opo. Basahin ko lang po ano at napakahalaga po nito. Ngayon ko lang po <laughs> ito babasahin sa inyo. O dito pala nakasulat yung your rod, your staff. Dito sa Psalms 23 verse 4. Oh. Basahin po natin. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Ayan po ang sinabi ni David. Hindi ako kanya natatakot kahit ako ay naglalakad sa valley of the shadow of death. I will fear no evil, sabi niya. For you are with me. Kasakasama niya po ang Panginoon eh. Your rod and your staff, they comfort me. Ayan po. Na palagay ko wala kay QUIBOLOY yan. Wala yan. Kaya ganyan, nagtatago siya. Ipaliwanag po natin ano. Although I walk through the valley of the shadow of death. Ito po yung mga kwan, yung mga ambush site. Opo, valley po ito na kung saan ay nag-aabang yung mga kwan dyan, yung mga robbers. Pag dumaan ka dyan, ay talagang kukunin lahat, pati baro mo. Opo, lahat ng kayamanan mo, kukunin nila. Yan po ang Valley of Death. Valley of the Shadow of Death. Kasi nga kung minsan pinapatay pa nila eh.
Ayan po. Ang sabi ni David, hindi ako natatakot dyan, sabi niya. Oh, kahit na ako ay naglalakad kanya dyan sa Valley of the Shadow of Death. Ito po ang lugar dyan sa Israel na kung saan ay walang tutulong sa'yo kasi malayo sa kabihasnan. O kaya, valley kasi ito eh. Kahit na mataas pa ang araw, medyo madilim na. Ayan po ano, at diyan nga nagtatago yung mga tulisan. Ayan po. At kung maalala nyo po yung kwento ni Jesus Christ na The Good Samaritan, hindi ba? Yan yung description dyan na kung saan yung mayaman na tao ay dumaan dyan eh. Oh. At bago siya inalisan ng mga robbers, ay half dead, half kwan siya. Oh, nag-aagaw buhay. Oh, nakita siya nung Good Samaritan, tinulungan siya. Ayan po yun. Yung Valley of the Shadow of Death. Ayan po ano. Ngayon, si David, hindi siya natatakot diyan. Kasi nga, ang alam niya ay yung Panginoon nasa kanya o kasama niya. Your rod, your staff, they comfort me. Alam niyo po itong rod at saka yung staff, iisa lang po yan. Yan yung tungkod ng mga pastol. Normal lang kasi sa isang pastol na may yung kwan yan eh, yung kapirasong kahoy yan eh, na ginagamit po yan ng mga pastol. Una ay para pangdepensa nila kung mayroong mababangis na hayop na gustong kumain ng kanilang tupa. Ayan po, o depensa din nila sa kanilang sarili. Katulad kung may ahas, ay yan ang gagamitin nila na panlaban, yung tungkod o yung staff. Pwede rin na pamalo nila dun sa mga tupa nila kung naliligaw ng landas, hindi ba? O pangkalawit nila, kasi yung staff eh, may kalawit yan eh, parang payong, may kalawit po yan eh. Kung nahuhulog dun sa bangin, yun ang ginagamit nila para kunin yung nahulog na tupa sa bangin. O, marami pong purpose yan, yung Your rod, your staff, ay style po ito sa Middle Eastern poetry. Binibigyan ng emphasis sa Middle East na mahalaga po yung rod o yung tungkod. Mahalaga kasi nga nagagamit yan. Hindi naman na nakakita na ba kayo ng pastol na dalawa ang tungkod? Isa lang po, hindi ba? Your rod, your staff, iisa po yun. They comfort me. Ayan po. Pinapalo kasi ng Panginoon yung mga anak niya. Opo, kung kinukonsider ka ng Panginoon na ikaw ay anak niya, siyempre ay didisiplinahin ka. Ayan nga ang ginagamit yung staff o yung tungkod. Ngayon, ito si QUIBOLOY, ito po si QUIBOLOY, palagay ko, although na kiniklaim niya na siya ay appointed son of God, palagay ko hindi eh. Bakit? Ay hindi siya pinalo eh. Hindi ba? Ang anak po ng Diyos, pag nagkasala ka, immediate po yan. Kung minsan in that day, papaluin ka na. Ay ito si QUIBOLOY at saka ito si Duterte, malayo po yan sa Panginoon kasi hindi nga sila pinapalo eh. At yan po ang isi-share ko sa inyo. Nakasulat po kasi sa Biblia, if you are the son, sabi niya, ay siyempre ay papaluin ka ng magulang mo. Ngayon, kung anak ka ng kapitbahay mo, ay hindi ka papaluin. Ah, bakit naman papaluin mo yung anak ng kapitbahay mo? Hindi ba? Ganun po yan. Oh, at aywan ko kung maniwala kayo, ang tawag dyan ay hinayaan na sila ng Panginoon. Hinayaan na. Opo, at napakabigat po niyan. Oh. Si Duterte nga ay minura niya ang Diyos eh, na gumawa ng langit at lupa eh, hindi ba? Oh. Minura niya eh. Oh. Ay hindi siya siguro pinapalo, ay pero darating ang panahon na talagang makikita yan na yun nga, yung he will flee and left alone like a pole in the mountaintop and a banner on the hill. Bakit po? Ay, sasagutin po natin yan ha. Bakit? Ganito po yan eh. Nagdi-declare siya kasi si Duterte at saka yan si QUIBOLOY ng napaka-imposibleng bagay.
Kaya lahat ng tao titignan ano ang mangyayari dyan. Ano po yung huli na dineclare ni Duterte? Ipapakain daw niya yung mga papilis eh. Doon sa huhuli sa kanya o yung warrant of arrest o yung dokumento, ipapakain daw niya. Ay di lahat ng tao po, pati media people, pati sa ibang bansa, titignan anong mangyayari dyan. Kaya nga, totoo itong nakasulat sa Biblia. Until you are left alone like a pole on the mountaintop. Ang ibig sabihin ay nag-aabang ang mga tao. Ano ang nangyayari dyan? Ano ang mangyayari dyan? Totoo ba yan? Ay imposible po na ipapakain niya yung papilis. Hindi ba? Aywan ko lang kung yan ay talagang pasiklab lang niya o kwan ay, pero ayan po ang nagtitempt sa mga tao para subaybayan ang buhay niya. Oh, hindi ba? Oh. Ay nagdi-declare sila ng ganyan. Oh, ay susubaybayan ang buhay nila. Kaya nga lahat ng mata ay o lahat ng paningin ay nakatuon sa kanila. Kaya nga magaganap po eh. Magaganap ang nakasulat sa Biblia. Ayan po. At unti-unti na nga. Hindi ba? Oh. Si QUIBOLOY, susuko ba yan? Palagay ko hindi. Hindi, ano? Oh. At magaganap itong nakasulat sa Isaiah. He will flee until he is left alone, like a pole on the mountaintop and a banner on the hill. Ayan po, ano? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano? At sana po sa ating pakikinig ay kahabagan po tayo ng Panginoon at bigyan niya tayo ng wisdom. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, mga kababayan, mga minamahal. Hello po sa inyo. Good morning po. At salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.